Nakarating na kami dito sa Philippines, sa Manila. So nandito kami sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 1.
A few moments later.
So, we are off-signers. <laughs> Ay, excuse me, sir. Sir, bababa na kami. <laughs> Thank you, sir. Thank you, sir.
Sige, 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 sige.
Bye, sir.
Oh.
Kita-kita ulit sa opisina.
Thank you, sir. Oy, oy, magkikita tayo. <laughs> So, ito yung napakasaya sa <laughs> pagiging seafarer, guys, no? Dahil, papauwi na kami. <laughs> So, ayan siya. Ay, Lauron! Jopi! Ano? So, sir, ano masasabi mo ngayon, sir? Napauwi na kami, sir.
Oh, sige, Bonboyan.
<laughs> Muna natin. Ito yung tahanan natin ng 10 buwan. So, sir, ano masasabi mo, sir?
Ay, mag-ingat kayo pag-uwi. Maraming maraming salamat.
Ano na? <laughs> Oy, ayan siya, guys. Ayan na, pauwi na kami. Sign up kami dito sa Japan! <laughs> Ayan siya, guys. Alam niyo, ito yung pinakamasaya sa ano eh. Pinakamasaya. Yeah. Yeah. Ay, siya ba? Ay, grabe, grabe talaga. Hinatid pa kami. Yeah, hinatid kami. Dito sa Japan kasi guys, on time yung sundo. Hindi pwedeng pabagal-bagal ka. Kaya, agahan natin. Kasi ang sundo ay nandito. Parang ang bigat-bigat nito. Parang ang bigat-bigat yan ng ano, lana. So, nandito tayo ngayon sa bye-bye! 8 months sa barko. Alright, sige. Sir, ano masasabi niyo, sir, sa mga naka-offside, sir?
Maraming maraming salamat sa mga magandang
Hindi pala ako. Hindi pala ako yung uuwi. Ano masasabi niyo, sir, sa...
Goodbye.
Ha?
Ingat.
Anong goodbye, sir? <laughs> Ano ba ito? Kaya wala.
Happy vacation.
Happy, happy vacation. Ingat kayo dito, sir, ha?
Ingat ka rin.
Sir. <laughs> Ano ba talaga?
I-chat mo na si ano mo, si
Oh, ba't malungkot ka? Eh, pauwi ka na, malungkot ka? Bakit?
Wala akong load, sir.
Ito talaga yung pinaka-idol ko dito. Mga idol, oh.
Huwag mo ako videohan doon dahil naiinggit ako sa inyo eh.
<laughs> Ito yung.
Naiinggit ako sa inyo dahil pauwi na kayo eh.
Idol, oh. Yan yung pinakamalupit na yung <laughs>
Basta pag yun, voice over.
Brand new start.
Dol, ang kapal lang ano natin dyan, Dol, ah.
Ay,
Ang kapal na gold natin dyan, Dol.
Very exciting! Oy sir, sasama ka rin, sir?
Bye-bye. Uwi na ako.
<laughs> Yeah, very exciting! So, andito na yung sundo namin. Ayan na! Oy, oy! Oh, yan, yan, yan. Yan. Oh, grabe, grabe! Grabe naman! Yes, yes, yo! Ako na. <laughs> Grabe naman, thank you naman talaga. So, ito yung pinakamasaya talaga guys, no? Pagka nasa, ano tayo, yung matatapos yung kontrata mo sa 10 months lang naman tayo dito sa barko. Pero, grabe. Sana all, ito na yung service namin. Nandito na yung sundo. I mean,
Ako mapauwi! Ako pauwi!
picture, picture ka rin. Gwapo, dindot ka ilang taon. <laughs> Gusto mo dito. So, nandito na kami sa sundo namin. So, kailangan may check. Kailangan mo check, may passport. Titignan yung passport. So, ito yung Japan Airport sa mga idol. No? Nandito kami. Mamaya is flight namin. Check-in kami alas 6:30. <laughs> So, maganda yung ano nila dito. Airport. Maliit lang pero malinis. Hindi siya yung magulo. Yan, tingnan mo. Dito lang, kahit na dito yung ano nila, waiting area. Ito yung waiting area nila. Very nice. So, stop over kami ng Taiwan, Taipei. So, stop over kami ng 7 hours. <laughs> Ang kalapit-lapit. So, from Japan to Taiwan is 1.5 hour. Yan, 1.5 hour. Then, Taipei International Airport to Philippines is 2 hours. Yeah, naka 2 rides <laughs> kami. So, China Airlines yung ano namin. So, see you soon. Kasi mamaya pa yung flight namin, mayroon pa ano yung agent. May pa free meal. <laughs> Well, free meal nila dito sa airport pagka delayed yung pagka matagal pa yung flight. So, meron silang pa free meal. <laughs> Tuwang-tuwa oh.
Shy, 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 very shy. So, ayan siya, guys. So, pa-check-in na kami. Ayan, tinatawag na kami. Iba yung airport nila ito guys kasi ang pundasyon puro mga bakal. So, sasakyan namin is China Airlines. So, pa-check-in na kami. Yung agent namin nakatingin. <laughs> Kasi kailangan na may agent. So, ayan, pinapa kanila. Sobrang buti hindi bumasag yung bag nila. <laughs> Finally, at sasakay na kami sa aeroplano. China Airlines. Maliit lang siya guys. Hindi siya parang domestic flight. <laughs> Napagaan. So, namili ako ng chocolates. Another chocolates. So, grabe ang ano nila dito. Talagang on time. On time yung onboard nila. Grabe, grabe ang Hapon mag ano, ng oras talagang on time. Walang delayed, walang... Tingnan mo yung gate. Very nice. Malinis. What is this? Water, water. Very nice. So ito yung meal nila dito sa China Airlines. So, kain tayo ng madali na. At nakarating kami ng maayos. Oh, may pinamili tayo. Ng, oh, shout out, shout out, shout out. <laughs> Shout out sa mga bakasyonista.
Welcome home, idol.
<laughs> Welcome home. <laughs> In fairness, maganda na yung ano nila. Carpeted. Terminal 1 to, di ba?
Oh.
Terminal 1. Yan, carpeted. Nice. DOTR. So, ayan, natapos namin yung 10 months na kontrata sa barko, napakasaya. So, meron tayong extra binili sa duty free chocolates. And binili natin si Commander ng Michael Kors na bag. <laughs> Halagang 30,000 lang naman. <laughs> Grabe.
So, alam niyo mga idol, yung sa loob ng 10 months sa barko, ay pag-uwi mo sa Pilipinas, meron ka ng brand new SUV na Fortuner. Siyempre, gusto ko yung may souvenir pagka bawat sampa. Kaya, ayan, makikita ko ngayon yung binili kong SUV. Siyempre. Oh, bibili pa kayo? Hindi na ako bibili. Magagastosan naman ako ng 20 mil dyan. <laughs> Ayaw ko na dyan, doon lang ako sa ano, duty free sa amin. So ayan mga idol, nakuha na natin yung bagahe natin. <laughs> Ang dami ko palang dala. Buti na lang mayroon akong mabait na kasamahan. Sinave niya yung isang ano ko, isang maliit ako. So, nakarating na rin tayo dito sa <laughs> Terminal 1 mga guys na. So ayan, inantay ko yung sando ko at papunta na. Sana ba yung bago kong sasakyan? <laughs> Sana ba yung bagong SUV ko? Hindi pa dumating eh. Sino man yung ano, ang laki-laki naman yung sasakyan na yan talaga. Ay, mga kasama ko meron dyan. <laughs> Yan.
Hello.
Grabe naman yan, akala ka. Oh, good morning.
Ito,
Oh. Ibaba na lang siguro dito sa ano mo. Ay, sige, sige. Grabe naman talaga. Ay, nakapagpahinga ako. <laughs> Ito yung ano, mami.
Diyan sa harap ko.
<laughs> Okay. Thank you, Lord. Na, ang ganda ng bagong sasakyan namin. <laughs> Ang pinaghirapan ko ng 10 months sa barko. Grabe. Grabe talaga. <laughs> Joby! Bye-bye! Mark! <laughs> Karating na rin. Thank you. Grabe.